Happy Tuesday, mga Dabarkads! So in the interest of fairness ay ilalabas din po natin yung pong side ng kabilang kampo. Meron pong bagong article yung pep.ph kung saan po merong interview o nakuha nila ng statement si Paolo Contis at si Attorney Maggie. Okay, so unahin natin yung kay Attorney Maggie. Sabi dito, "We will file appeal po under the rules. TAPE can appeal the decision of the court within 15 days to the Court of Appeals." Okay? So, na-discuss po natin yung kahapon. Ang pwede nilang iapila yung sa copyright. Okay? Pero yung pagdating po sa injunction, kung saan na sila ay pinatigil na gamitin yung Eat Bulaga, yun daw po ay hindi pwedeng iapila. Sabi nung abogadong nakausap ko. Pero we'll just have to wait and see kung ano po ang mga gagawin nila to counter this or to remedy this in the next 2 weeks. Okay, so abangan po natin. Dagdag pa dyan, tinanong siya kung Tahanang Pinakamasaya na ba yung permanenteng pangalan ng bagong show. Sabi ni Attorney Maggie, abangan po natin ang gagamitin na ba ng TAPE as its temporary title while on appeal ang case, ang Tahanang Pinakamasaya, or pipili pa sila ng ibang title. Okay, so posible pa lang pumili pa ng ibang title. Let us watch next week po as TAPE will reveal a lot of surprises sa show next week. Ayun. Tapos nakakatuwa lang daw sa mga staff at host dahil ipinapakita nila ang paniniwala ng mga artists that the show must go on. So dagdag pa si Attorney Maggie, "I want to take this opportunity to thank all the people who are continuously supporting TAPE and Tahanang Pinakamasaya. Katulad po ng theme song namin, kayo ang dahilan kaya andito pa rin ang aming programa. Sa lahat ng mga advertisers namin who never lose their faith on us, salamat po talaga ang nagsisilbing inspirasyon sa TAPE para ituloy ang pagbibigay ng tulong at saya." Okay, so yun po. Nasa bola ngayon ng TAPE kung ano yung kanilang susunod na gagawin. Siyempre, sinasabi po natin, mas maganda if mag-move on na lang. Start fresh, start new. Kasi po hindi mo na maaalis yung galit ng tao kapag ipipilit mo pa rin na agawin pabalik. Kumbaga nakuha na ng TVJ yung Eat Bulaga, tapos aagawin mo na naman for the second time. Ako, baka hindi sila mapapatawad ng tao. So ngayon po baka may chance pa to start new, start fresh. Isipin nila yung pong mga host po nila na syempre nadadamay din sa pambabash. Di ba? Kung talagang gusto nilang mas tumagal at mas humaba yung pong kanilang programa, eh, it might be best to move on. Hindi na mag-apila at Simulan na po ang bagong chapter bilang tahanang pinakamasaya or isip sila ng bagong title o pwedeng EB, ay bawal na din pala EB Happy, Be Happy o kaya G Happy o parang ganon, something to that effect. Sila bahala, show nila yan. O, pero sana nga po mag-start over na. So punta tayo kay Paolo Contis, okay? Kasi nakausap siya nung reporter ng Pep. O, yung mga issue na ibalik na naman sa kanyang pagsusustento. Kasi sabi dito sa Pep, paano nga naman daw magiging tahanang pinakamasaya itong kay Paolo, eh walang sustento, di ba? May point nga naman yung mga <laughs> nambabash. Ito. O, tinanong si Paolo tungkol doon sa issue na yon. So ito yung sabi niya. Sabi ni Paolo, hindi naman daw alam ng mga nambabash kung ano ang pinaghahandaan niya para sa kanyang mga anak. Ayaw na lang niyang isapubliko dahil mga bata ang involved at wala naman daw sila sa showbiz, kaya ipinagkibit balikat na lang niya ang mga ganitong pamemersonal sa kanya. Eh, so, nako, ito ayoko na sanang mambash kay Paolo, ayoko na sana mag-react. Kaso ito nasa ano eh, nasa interview na naman eh, magsasabi na ano na naman eh, kumbaga naglabas na naman siya ng statement. So kailangan ko na naman ding mag-react. Hindi kasi talaga pwede, Paolo. Paolo, sa totoo lang, wala naman talaga akong galit sa iyo. You're a nice guy. Lahat na nakausap ko, mabait ka naman daw as a friend, di ba? Pero pagdating sa sustento sa mga anak, hindi pwede yung pinaghahandaan ko, I am preparing yung ibibigay ko sa kanila. Hindi siya pwedeng sabihin kasi paano kung gayahin ka ng lahat ng mga irresponsableng ama dyan? Sabihin nila, ay, pinaghahandaan ko yung ibibigay ko <laughs> doon sa anak ko. Abangan nyo. O, in 10 years, ibibigay ko ng buo sa kanya. Hindi pwede yung ganun. Walang ganun. Lahat tayo, meron tayong responsibilidad na magbigay ng sustento. Na tama naman yung sinabi niya na ayaw na niyang isapubliko yung mga detalye o dun sa mga bata. Pero pag tinanong siya about sa issue na to, alam niyo kung ano magandang isagot. Nagsusustento na ako. Alam niyo kung ano magandang isagot, Paolo? Sinusubukan ko nang magsustento. Yun lang sabihin mo, okay na. Ganun lang kasimple. Sinusubukan ko nang magsustento. Ano ibig sabihin nun? Maaring sinusubukan mong magpadala, ayaw tanggapin ng nanay. Pero at least sinusubukan mo. Hindi pwedeng sabihin yung pinaghahandaan ko, makukuha nila pag 18 na sila, makukuha nila. Makukuha nila kapag pinapakita na sila sa akin ng nanay nila, makukuha nila kapag may relasyon na kaming maayos. Hindi pwede. Ngayon nila kailangan yung sustento. Nag-aaral yung mga bata, malaki gastusin sa mga pag-aaral. Diba? Makakatulong yan. Now, kung ayaw tanggapin yung nanay yung sustento, ibang usapan yon. Kumbaga ano ka na doon? Okay ka na doon. Wala ka nang, kumbaga, wala ka nang magagawa doon. Ganon kadali ang pwedeng isagot para matapos yung issue na to. Either nagsusustento na ako or sinusubukan ko nang magsustento.
Yung dalawang yun lang, Paolo, tip na lang kasi ayoko na na nababash ka sa totoo lang. Ginagawa ko lang to para hindi ka pamarisan ng ibang mga responsableng ama. Pero naririnig ko nga, hindi ko alam kung gaano katotoo na tumutulong yung GMA pagdating sa aspeto na to. Na ewan ko kung paano sila tumutulong, basta sila na yung tumutulong para makapagbigay ba ng sustento, hindi ko alam. Pero yun ang naririnig ko. So GMA is doing something about this kasi mababait naman yung mga taga GMA eh. O, eh, kung talagang ginagawa yun ng GMA, the next time na matanong ka sa sustento, o yun ang sagot mo. Nagsusustento na po ako. O kaya, sinusubukan ko na pong magsustento. O yun. At least yung effort coming from your part, nakikita ng tao at you are growing as a person. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Mamaya po, FB Live sa Models of Manila FM. See you guys. Have a great day, mga Dabarkads.